Hi guys, at magandang araw sa inyong lahat. Ako ay nandito, bigyan ako ng mahalagang sa pag ano ang naramdaman kong karanasan dito sa Matalom National High School. Pagpasok pa lamang namin dito sa paaralan ay meron agad na bumati sa amin ng "Welcome for Matalom National High School." Parang naramdaman namin na mababait yung mga tao at pagpasok namin dito sa covered court at ako'y nabigla dahil meron na itong malaking gusali at madaming silid. At dito naman sa mga silid nila ay napakalinis naman dahil sa bawat silid at naghanda yung mga guro at mga estudyante dito upang linisin ang mga kapaligiran, silid at iba pang mga matingnan ng mga tao. At dito naman madaming tao and for ako from kinaano to, una pa lang ako dito sa pagiging journalist, na ano ako, na appreciate ako sa dito sa mga tao dahil na-experience na naranasan ko bilang isang estudyante na journalist. At dito sa lahat ng mga tao dito at may kantin na malinis yung mga kantin nila, mga pagkain masasarap. At dito sa aming ano, sa silid, tinanggap talaga kami bilang isang ano, journalist lang. Maraming salamat. Magandang.